Love, tingin ka muna dito. Love, tingin ka muna dito. Saan tayo pupunta?
Ma'am Ann.
Oh, mangingisda na yan si boss, oh. Oh. Oh, si Petro Herrera. Oh. Oh. Siyempre, oh. Ayun, oh, Clark, oh, pwede maligo dito.
Linaw, oh.
<clears throat> May mga isda. Ayun, oh, ayun, oh, may mga isda, oh. Ayun, oh.
Isda, no?
Oh, di ba? Ang dami, oh. Kaysa doon sa pinuntahan natin kanina.
Ito, may snorkeling na. May snorkeling na.
Ayun, oh, dito tayo. Bukas na umaga, love, dito tayo. Kala ko ba walang mataba dito? May mataba pala. <clears throat> Love, kala ko walang mataba dito. Ba't yung bata mataba? Ay, sa bagay, pati nga yung aso mataba dito eh.
Oh, yung kanina.
Hello! Nasaan?
Yun o, ang dami.
Lalaki oh. Yun oh. Pucha, layo ng bangka natin ah.
Yung low tide. Pag low tide, problema.
Ayun oh, pwede na tumalon dyan oh. Dito.
Ano, nakatao dyan ah. May seagrass. <laughs> Totumon kanina. Gusto na lang matulog sa villa.
Bakit? Nasaan?
Ayun o, ayun o, mga isda oh.
Nasaan?
Ayun o, sa ilalim oh.
Oh, kuha na tayo.
Ang lalaki putik.
Nasaan?
Doon oh, wala na, tumakbo na. Naka-blend in sila. Naka-blend.
Pero malalim na yan, no?
Medyo.
Medyo.
So ngayon, saan tayo pupunta, love?
Today, pupunta tayo ng Mamon Island and Corregidor.
Nang?
Sila yung less crowded na island dito sa Siargao.
Ito ba yung
Kasi medyo malayo siya kaysa dun sa usual na Guyam Island saka Daku. Doon tayo para hindi tayo masyadong crowded.
Sa pautang.
Wala na akong papautang. Naging semento na, guys.
Pautang.
Naging semento na po yung pera naming mag-asawa. So, Naging semento, naging tiles, naging pinto, naging lupa, yung mga dinodrawing-drawing namin, gano'n.
Lubid, lubid, lubid.
So,
Asan na ba yung boat natin? <laughs> Parang kanina pa tayo naglalakad.
nasa dulo daw po kasi low tide.
Clark, nakakita ka na ba ng ano?
Alin?
Ng boat na may aircon? <laughs> Ano?
Saan?
Ikaw may ibabaw.
<laughs> May inverter.
Parang ito yung last time natin.
May air. Oo.
Oh, hindi. May foam yun eh.
<clears throat>
Island shopping.
Island shopping.
Ay, way, kuan. Umana ko sa Purok Tres na ako.
Island shopping.
Ang dyan na do island shopping.
So, at the moment, hindi ko makita yung bangka natin kung nasaan.
Ayun, nasa dulo.
Parang kailangan natin mangyari ay lumangoy tayo, guys.
Ayun o, yung ano. Nasa dulong dulo.
Yung square.
Ayun o. Ay, wala. Asan na yun?
For today's video, wala pa tayong bangka.
For today's video, nag-cardio na po kami.
Ito na po yung cardio namin.
Ay, si Mr. Nobody, oh. Nandun oh.
Ito siya. Uy, insan. Nahulog.
Uy, nakahuli na. Ayun, nasa dulong dulo oh.
Sasabihin natin, imposible hindi nyo makita yung bangka natin. Nasa pinakadulo.
Ayun oh. Saktong-sakto oh.
Asan?
Ito, nasa pinakadulo.
Ayun na oh. Fake yacht.
Hindi na sila maliligaw, guys.
Main entrance ah.
Oh, diba? Dahan-dahan ah.
Ito ba yun?
Yan na ba yun?
Yan yun. Ay, hindi.
Di. Tatawid tayo.
Tatawid. Ay, asan ba yung sa atin?
Baka yun. Di ba yun?
Hindi, hindi yun.
Ayun pa. Ayun o. Feeling ko yun yun.
Ayun, ayun nga oh.
Hindi, dudugtong tayo. Dudugtong sa bangkayan.
Ayun ba yun? Ayun oh.
Ano, go na?
So, nagawa po to. Picture muna ah. Tatawa. 1, 2.
Pogi, toto mo namin ah.
Lo!
Ibig sabihin, late parking sila. Una na kayo, guys. Huwag kang matakot.
Nauna na siya. Nauna na siya maboy.
Tatlong tawid pa pala tayo, boy. <coughs> Tatlong tawid tayo, bye. Hassle.
Asa.
Ang daming tao.
Pwede nang tumawid. Tawid ko na to.
Oo, pwede na, pwede na.
Dito muna tayo guys. Tatawid kasi tayo dun sa dulo eh. Pang last part.
Inilalapit pa, inilalapit.
<clears throat> Makakahuli ba tayo ngayon, Clark? Tingin mo?
Meron yan. Dito pa lang, dami na eh.
Doon marami talaga. Magsasawa ka.
Anong gagawin mo sa isda?
Ilalagay ito sa ano, sa swimming pool doon sa bahay.
Swimming pool ni Kiara.
Yung swimming pool ni Kiara, sasamahan siya ng mga isda.
Para di siya malungkot. Iba't iba pala tourism dito, no? <clears throat>
Kaya nga daw wala ng mga isda, sabi ni Kuya, ng tricycle driver sa amin eh.
Ano, boss?
Sige, sige na.
Anong Gina?
Tawid na. Pwede na tumawid.
Pwede na ba? Saan ba yung ano?
Saan ba yun? Ayun pa yun oh, yung gumagalaw.
Layo pa eh.
Ah, ayun na, papalapit na pala. Ano, tara? Sige na. Sakay na tayo doon.
Okay na yun, ako rin ito.
Go, boss.
I-video na lang kita, boy. Ikaw artista ngayon.
Hmm?
Alright. Alright. Ops! <laughs> Nadapa.
Madulas, madulas. Ingat, ingat.
Madulas, madulas, guys. Ano ba the money, money, money.
Ang daming stages pala niyan, boy.
<laughs> Paano pag hinahabol na tayo ng zombie?
Patay na tayo.
Wow!
Boss, pauna nga yung mga gamit, ah.
<laughs> Naiwan pa nga.
Tanggalin ko sheets ko.
Kuya, may tanong ako, kuya.
Ano po?
Bakit sa dulo yung parking nyo?
Ah, kasi sir, low tide sir, pa low tide na. Baka ano tayo, hindi maka.
Ah, bawal sa low tide yon. Oh!
Ipasundo mo sila, Anton. Nandun na sila.
Oh! Boss, sunduin mo na raw. Ando na sila. Anton.
Oo.
Kaya alam mo ba yon?
Oh, Anton.
Oo.
Ah, matanong-tanongin ko lang yun. Kasi nakita ko sila sir kanina.
Boss, ito pa, naiwan.
Kasi nga yung gusto niyo yate, di ba? Yan yun.
Yate, yate pa eh.
Yate style.
Ah, sige.
Hindi kaya.
Ito sila pag aakyat natin. Sige. Halika rito.
Maraming gamit. Ang lalaki.
Oh, hindi. May mga kasama pa tayo doon. Tatawid na sila. Halika na dito.
Ayoko, mamaya na ako.
Hawakan kita. Diyan kami tumawid. Diyan talaga. Ganyan lang, oh. Iaangat mo lang dito. Matibay naman yan. Oh, akin na yung gamit mo na. Akin na yung gamit. Akin na yung gamit.
Eh, dito, sir.
Grabe.
Kuya, baka may matumulong sa amin doon dahil pang gamit.
Hindi sa atin yan. Sa iba pa yan. Oo.
Diba?
Doon yung sa atin yung mga tropa. Grabe, ano to? Ang bigat. Boss Toyo. Cardio, boy, cardio.
Ayun sila, sir, oh.
Dahil pang gamit dun eh, lalaki.
Nandiyan na yung gamit.
Kunin namin.
Hindi yata kaya ituwid yung mga cooler.
Ay, sorry.
Ang pangit pala nung ano nila kasi low tide.
Yan, okay na yan.
Yung pala yung ano, disadvantage ng bangka nila, boy. Bawal sa mababaw.
Kumuha na ng bangka doon, tinawid lahat ng gamit. Hindi ka na mag-isip.
No.
Akin na, akin na. Pasa mo na yan.
Mabigat to.
Akin na.
Ah, mabigat ah.
Akin na yung iba, ipasa niyo dito.
Ano, boss?
Hindi, okay lang, okay lang. Hawakan, hawakan.
Gaanan mo lang yung hawak.
Hindi, hindi. Dapat kasi bababa.
Hindi kaya yung mga cooler, iakyat yan. Yari.
Mabigat yan, boss. Ay, wag hawak dito ah.
Yung mga gamit na lang nandun pa.
Yung pala ang ano dito, boss.
Alalayo mo ito, Boto. Kuya, patulong kami ito, kuya. Maraming gamit.
Oh, pwede nang gamit sila.
Oo, madami dun, kuya. Kunin mo na.
Kabila yung...
Oo.
Diyan na po kayo kay walang tao.
Maano kasi daw pag low tide.
Yung pala pangit sa boat nila.
Oo.
Eh, sa lahat yun. Hindi, kaya naman. Pero diskarte pa natin. Kumuha na lang ako ng bangka.
Na maliit.
Oo, 30 per head lang yun.
Oo, yun daw yung ginagawa ng iba.
Ay, wala yung speaker nila, pre.
Meron yan sila rito. Yan pa may dala.
Meron na yan, oh.
Boss, babay ka na, oh.
Bye, vlog.